Mga ka-Republic, maagang siniguro ng Barangay Ginebra na hindi sila masisingitan ng Phoenix. Tiniyak ng mga bataan ni Coach Tim Cone na opisyal nilang maibubulsa ang isang spot sa playoffs. Dinumina ng Gin Kings ang Fuel Masters mula umpisa hanggang dulo upang tuluyang lagutin ang pag-asa ng gasolina. Samantalang pinatibay ng mga mag-aalak ang kapit nila sa number 3 position. Maaari pang umakyat ang posisyon ng Ginebra pagkatapos ng laro mamaya ng SMB at Rain or Shine, depende kung sinong magwawagi. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, matapos tambakan ng SMB ang Barangay Ginebra ay maraming nag-aabang kung kaya rin kayang gawin iyon ng Beermen sa Elasto Painters. Pangalawang pagharap mamaya ng SMB at ROS, at kung inyong naaalala, naitakas lang ng Beermen ang manipis na panalo sa pamamagitan ng buzzer beater na jump shot ni Jun Mar Fajardo. May pantay na kartada ang 6-2 win-lose record ng SMB at ang Rain or Shine, kaya napakakrusyal ng kanilang sagupaan mamaya. Solong uupuan ng magwawaging kupunan ang number 1 position sa Group B team standings. Although alam ng ROS coach na may kakayahan silang tapatan ang lakas ng Beermen, ay sinabi pa rin niya hanggang ngayon daw ay hindi pa rin nila nasosolve ang problemang dinadala ni Jun Mar Fajardo sa mga kalaban. Alam naman nating lahat mahilig magpa-underdog si Coach Yeng Guiao. Alam kasi niyang stock ng mahuhusay na player ang SMB mula kina Jeron Teng, Romeo at Jericho Cruz hanggang kina CJ Perez, Chris Ross at ang bagong 3-point king na si Marcio Lassiter. At nariyan pa nga si Jun Mar Fajardo. Pag nagseryoso sa laro ang 8-time MVP ay bagyo ito sa pintura. Ngunit sa unang laban ng SMB at ROS ay naipakita ng mga bataan ni CYG kaya nilang sabayan ang Death 15 ni Coach Jorge Gallent. Kundi nga lang sa friendly bounce ng jump shot ni Fajardo ay tumba sana sa kanila ang magsiserbisa sa una nilang laban. Pero may sinabi si Coach Yeng Guiao, baka raw masolve din nila si Jun Mar Fajardo. Ewan natin, mahirap na raw magsalita pero sa tono ng pananalita ni CYG parang may banta at malalaman natin yan mamayang alas 7:30 ng gabi. Kailangan gawin ng ROS ang lahat na matalo ang SMB dahil kung magwawagi ang Beermen ay posibleng ang Ginebra ang umakyat sa number 2. Kaya asahan natin magiging intense ang laban nila mamaya.
Samantala, agad nag-move on ang Barangay Ginebra sa tambak na pagkatalo nila sa SMB. Unang quarter pa lang ng laban nila kagabi kontra sa Phoenix ay halatang seryoso ang Gin Kings at di nila hahayaan makapag-build ng momentum ang mga bataan ni Jamike Jarin. Agad nagtrabaho sina Scottie Thompson, Japeth Aguilar, Ahanmisi at Justin Brownlee upang maagang maiset ang tempo ng laro. Sabi nga ni Coach Tim Cone, hindi na niya kailangan ang mahabang pep talk para ma-inspire ang kanyang mga players. Sobra pa sa pep talk ang tambak na ginawa sa kanila ng SMB sa nakaraan nilang laro. Nabugbog sila ng husto at inamin ni CTC, very demoralizing daw ang pagkatalo nilang iyon. At alam ng American mentor, nasa isip pa rin ng kanyang mga players ang 131-82 na tambak sa kanila ng SMB. Bago nagsimula ang laban, maraming Ginebra fans ang nag-wish o umasang ibubuhos ng Gin Kings ang ngitngit nila sa Phoenix. Natatambakan din ng mga mag-aalak ang mga ito para kahit paano'y makaganti sila sa ginawa sa kanila ng SMB. Talent-wise, malinaw na angat talaga ang Gin Kings kumpara sa mga players ng Phoenix. Ngunit tila wala sa isip ng Gin Kings ang pagganti. Very professional ang naging approach nila sa game at ang nasa isip lang nila ay manalo. Maliit o malaki man ang lamang upang opisyal na makuha ang isang upuan sa playoffs. Sa mga unang minuto pa lang ng fourth quarter ay mukhang tansyado na ni Coach Tim Cone na sa kanila na nga ang laban. Papunta sa middle of the quarter or fourth quarter ay pinagpahinga na niya ang core ng team, sina Justin Brownlee, Scottie Thompson at Japeth Aguilar, at isa-isang ipinasok ang kanyang mga role player gaya ni Von Pessumal, Aljon Mariano, Raymond Aguilar at Paul Garcia na matagumpay naman na naprotektahan ang kanilang lamang. Maraming Ginebra fans ang natuwa sa ginawang ito ni Coach Tim Cone. Nabigyan na ng minuto ang mga bench players ay nabigyan pa ng pahinga ang main player ng team. Na siguro isang paraan din ni CTC upang ingatan ang tatlong star niya na Gilas players din, sina Scottie Thompson, Japeth Aguilar at Justin Brownlee. By November ay muling sasabak sa labanan ang ating national team. Anyway, kahit paano'y nakabawas sa lungkot ng mga Ginebra fans ang panalo kagabi laban sa Phoenix. At ang pinakaimportante sa lahat, pasok na ang Gin Kings sa playoffs. Ngunit mahabang laban pa ito mga idol, iinit pang lalo ang sagupaan sa pagpasok ng crossover quarterfinals. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shoutout sa iyo, Kenneth Miranda. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, Concepcion Molina. Naapektuhan tayo pareho. Sa iyo rin, Ricardo Cabato and Gregorio Valero. Shoutout sa inyong dalawa. Shoutout din sa inyo, Harvey De La Cruz. Yes, may nananalo, may natatalo. Nakabawi tayo kagabi. Sa iyo rin, Lehans. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, shoutout Mark Anthony Asadon. Yes, nakabawi na ang mga kabarangay natin. Sa iyo rin, Papa Kiko and Ernesto Bamba. Shoutout sa inyo. Salamat sa suporta, mga idol. Sa iyo rin, Rolando Cani mula dyan sa Navotas. Shoutout, idol. Sa iyo rin, Romel Hernandez. Ayan, nakabawi tayo kagabi. Sa iyo rin, shout out Andres Ladip Kater mula dyan sa Canlubang, Laguna. At sa iyo rin, shout out Nelly Insena. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa laging panonood. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog. Ingat ka lagi dyan sa Oman, Kabayan. At sa iyo, Arnold Salazar, salamat. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.